Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 36, talata 1 hanggang 3. Mga tuntunin tungkol sa kaparte ng babaeng tagapagmana. Ang mga pinuno ng sambahayan ng angkan ni Gilead, na anak ni Makir at apo ni Manases, na anak ni Jose, ay lumapit kay Moises at sa mga pinuno ng Israel. Sinabi nila, iniutos sa inyo ni Yahweh na ipamahagi ang lupain sa pamamagitan ng palabunutan. Iniutos din po na ang bahagi ng kapatid naming si Zelophehad ay ibigay sa mga anak niyang babae. Kung ang mapangasawa nila'y mula sa ibang lipi, ang bahagi nila'y mapupunta sa liping iyon, kaya't mababawasan ang bahagi ng aming lipi. Amen.
Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Mga Bilang, chapter 36, verse 4 to 6. At pagjujubileo ng mga anak ni Israel ay idaragdag ang mga kanilang mana sa mana ng lipi na kanilang kinaukulan. Sa gayoy ang kanilang mana ay aalisin sa mana ng lipi ng aming mga magulang. At iniutos ni Moises sa mga anak ni Israel ayon sa salita ng Panginoon na sinabi, ang lipi ng mga anak ni Jose ay ang nagsasalita ng matuwid. Ito ang bagay na iniutos ng Panginoon tungkol sa mga anak na babae ni Salpad na sinasabing mag-asawa sila sa kaninumang kanilang magalingin. Ngunit sa angkan ng lipi lamang ang kanilang ama, mag-asawa sila. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-36 na kabanata ng Mga Bilang, versikulo 7 hanggang 9. Ang mana ng mga babaeng anak ni Zelofehad. Ang lupang mamanahin ng bawat lahi ay hindi maaaring mapunta sa ibang lahi dahil kailangang manatili sa bawat lahi ang lupa ng kanilang namana sa kanilang mga ninuno.
Ang lahat ng babaeng nakamana ng lupa sa kahit saang lahi ay kailangang mag-asawa ng mula sa kanilang lahi, para hindi mawala sa bawat Israelita ang lupang namana niyang sa kanyang mga ninuno. Ang lupang namana ng bawat lahi ay hindi maaaring mapunta sa ibang lahi, dahil kailangang manatili sa bawat lahi ng Israel ang lupa na kanilang namana. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 36, versikulo 10 hanggang 11, at ang sabi, kung paanong iniutos ng Panginoon kay Moises ay gayong ginawa ng mga anak na babae ni Salpaad. Sapagkat si Maala, si Tirsa, si Holga, at si Milca, at si Noa, na mga anak na babae ni Salpaad, ay nagsipag-asawa sa mga anak na mga kapatid ng kanilang ama. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter 36, verse 12 to 13. Sila'y nag-asawa sa mga angkan ng mga anak ni Manases, na anak ni Jose, at ang kanilang mana ay naiwan sa lipi ng angkan ng ama nila. Ito ang mga utos at ang mga kahatulan na iniutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises sa mga anak ni Israel sa mga kapatagan ni Moab sa tabi ng Jordan, sa Jericho. This is the word of God. Amen.